Kanina ay uh, may tubig pa itong uh, lugar na ito ng bangka. Isang uh, dambuhalang buaya itong uh, isla na ito. Ito ay uh, nilikha na dalawang hugis ng hayop. Ito yung uh, pinakanguso ng elepante, oh. Grabe. Tatlo yung nakikita kong lawin.
Pa, layo pa tayo.
three hours lang.
Yes. two to three hours.
Hindi na pwede rumampas ng four hours.
Kasi marami ding nagbubook pag ano, lalo na pag summer.
Ah. Hindi ibig sabihin pala ako ngayon, baka mag-over uh, overtime na ako.
Hindi, mag-isa lang naman kayo, <laughs> sir.
<laughs> Oh, baka mamaya.
Si Kuya Louie naman.
Nag-iisa lang naman kayo, sir. Okay lang.
Oo. <laughs>
Oh. <laughs> Ay, may mga kasama ko dito, bali pa apat yung parang tour guide ko. Dahil sila yung nakakaalam talaga mismo dito sa pagpasok sa loob ng tunnel. Okay, let's go tayo sa Elephant Island. Okay.
Okay, ako nagkakati ng ito.
Yan, kanina ay uh, may tubig pa itong uh, lugar na ito ng bangka. Ngayon ay uh, kumate na, kaya pahirapan ilapag yung bangka doon sa tubig. Inabot kami ng pagbaba ng tubig. Kaya ayan, uh, kailangan ng kawayan para may baba doon sa tubig para hindi masira yung bangka. Alright, so ito yung uh, tinatawag na Crocodile Island. Ay, kung makikita, makikita nyo sa image, ito yung kanyang ulo, ulo ng buhaya. At ito yung parteng katawan ng buhaya at yung buntot. Kaya parang ang may ano siya, oh, mayroong paa dito sa unahan. Makikita nyo to sa ulo ng buhaya, mayroon namang hugis elepante. Ayan o. Purting uh, buhaya nga. Isang uh, dambuhalang buhaya itong uh, isla na ito. Wow. Tapos may mata pa oh.
Napakalaking buhaya nito. Itong uh, isla na ito. Grabe oh. Hugis uh, buhaya talaga siya oh. Galing. Tapos dito sa nguso ng buhaya ay kung mapapansin nyo, uh, hugis elepante naman siya. Yan oh. Hugis elepante itong uh, nasa unahan ng uh, nguso ng buhaya. Para talaga siyang elepante oh. Wow. Napakaganda nitong isla na ito. Dahil itong isla na ito ay uh, nilikha na dalawang hugis ng hayop. Ang uh, buhaya at elepante. Yan oh, kita nyo naman oh, mga idol oh.
Yan ang elepante.
Napakaganda oh. Elepante. Grabe oh. Ito yung uh, pinakanguso ng elepante oh. Ang ganda. Wow. Grabe. Galing.
Sige, ito ang elepante. Yan, ang elepante.
Ito ang elepante. O mugiw. Ah, laki ng alon. Nga, napakaraming lawin dito. Gusto ko sana magpalipad ng uh, drone. Problema, may mga lawin. Ang ganda oh. Grabe mga lawin to. Sayang. Tatlo yung nakikita kong lawin. Delikado ang drone dito.
May kalaliman na yung tubig dito dahil nagkukulay blue na.
Di pa, layo pa tayo. Layo pa.
Wow, lakas ng alon. Kalinaw ng tubig, oh. Kita na yung ilalim.
Oh no!